Araw po, itinala natin yung ating mga panawagan dito sa harap ng Litex Market. Unang-una po, sa skyrocket o tumataas talagang presyo ng mga bilihin, kailangan po talagang tugunan ito ng kasalukuyang pamahalaan. Pangalawa po, yung napakamumo, napakaliit na 35 pesos increase ng gobyernong ito, hindi po yun makasasapat. Sinabi na po natin yun, na kulang na kulang ito, lalong-lalo na ang bumabalikat ng ganitong mga pangangailangan ay mga kababaihan, mga mamamayan natin, mga nandito sa palengke, mga nasa mga mananakay natin, sila po ang lahat ng bumabalikat ng mga ito. At syempre, sabi natin, yung 35 pesos na ito, saan ba talaga ito aabutin? Lalong-lalo na kung tataas pa yung inflation. Yung inflation rate po natin, pumapalo na ng 4.2%. Hindi naman automatic na bumababa ang presyo kapag ka bumababa ang inflation. Kung kaya po, ang mga kasamahan natin dito ay nagrereklamo talaga ng todo-todo. Sabi natin, ang kailangan ng mga mamamayan natin ay pababain ang presyo ng bigas, ng gulay, ng mga meat at ng mga isda. Yun po ang kailangan sa ngayon. At sabi natin, ang indikasyon ng krisis ay ang bumababang presyo ng piso at ang sabi rin natin, kapag tumaas pa ang langis sa mga susunod na linggo, krisis talaga ang aabutin ng ating mamamayan.
Mga kababayan, narinig natin ang tunay na kalagayan ng mga kababaihan sa komunidad, ang tunay na kalagayan ng mga manggagawa, na ito ang kanilang nararanasan araw-araw at hindi ang mga kasinungalingang sinasabi ng gobyerno ng Administrasyong Marcos. Itaas! Presyo ibaba!